Magandang araw, narito po yung latest update natin hinggil nga sa Super Typhoon na si Uwan. So sa ating latest satellite image, makikita po natin na bagamat yung mata ng Super Typhoon na si Uwan ay nasa bahaging karagatan silangan ng Catanduanes, yung malawak na kaulapan nito ay halos nasasakupan na nga yung nakararaming bahagi ng Luzon, ilang bahagi ng Visayas at ng Mindanao. Kanina alas diyes ng umaga, ang mata ng Super Typhoon na si Uwan ay nandito na sa may bandang coastal waters ng Pandan, Catanduanes. Taglay ni Uwan ang lakas ng hangin na umabot hanggang one hundred eighty-five kilometers per hour. Malapit sa gitna nito, yung pagbugso naman aabot hanggang two hundred thirty kilometers per hour. At patuloy itong kumikilos sa direksyong west-northwest sa bilis na thirty kilometers per hour. Kaya kung mapapansin po natin, no, may mga kababayan or may mga lugar talaga nakakaranas na ng masungit na panahon. In particular, itong mga lugar na halos napakalapit sa tinatayang mata nga ng uh, bagyong si Uwan. Tanaw na rin ang bagyo sa ating Doppler radar at makikita nga natin yung malawak na mata nito ay patuloy na lumalapit sa kalupaan ng ating bansa at uh, posibleng nahagip nga or direct hit yung tinatawag natin, yung pinaka-northernmost part ng Catanduanes. Ano nga ba inaasahan natin pagkilos? Unahin po natin yung magiging pagkilos ng mata ng bagyong si Uwan. So, dito sa pinaka-latest forecast track natin, makikita natin, ito po yung tinatayang lokasyon ni Uwan kaninang alas otso ng umaga. At mamayang alas otso ng gabi, makikita natin, lumapit na siya dito sa may bandang uh, coastal waters ng San Luis, Aurora. So generally, yung inaasahan nating landfall ay mamayang gabi or bukas ng madaling araw dito nga sa central portion of Aurora. At makikita po natin, no, center track hanggang sa makalagpas ng landmass, ano ba yung mga lalawigan na posibleng uh, tumbukin ng sentro ng mata ng Super Typhoon na si Uwan? So dito po, makikita natin ito po yung area na yan, pinalaki ko lang. So posibleng after maglandfall sa Aurora ay either dumaan or mahagip ang ilang lalawigan nitong bandang uh, southern part ng Nueva Vizcaya, northern part ng Nueva Ecija, Pangasinan, and then itong La Union. So yun yung mga lugar na posibleng tumbukin ng uh, mata ng bagyong si Uwan. Subalit, yung area probability, ulitin natin, no, nagpapakita pa ng mga ibang lugar na posibleng tawirin, maging aktual na pagkilos ng uh, sentro or mata ng Super Typhoon Uwan within the forecast period. So dapat maging handa, hindi lamang yung lalawigan ng Aurora, kundi maging itong southern part ng Isabela, itong uh, bandang uh, Quezon area, and then itong Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Zambales, Pangasinan, Nueva Vizcaya, Ifugao, Benguet, La Union, Mountain Province at Ilocos Sur. Dahil pinakikita ng area of probability yung iba pang posibleng maging senaryo once na tumawid ang bagyong si Super Typhoon Uwan dito nga sa kalupaan ng ating bansa. So, ulitin ko, no, ang posibleng tatamaan ay yung central part ng Aurora sa pagitan ng mamayang gabi hanggang bukas ng uh, madaling araw. Subalit, uh, yun nga, dapat maging handa yung mga lalawigan sa binanggit ko na nakapaloob po sa area of probability.
And then bukas nga ng umaga, inaasahan po natin tuluyan na nakalagpas ng landmass ng ating bansa. So very critical ngayong araw hanggang bukas ng umaga, yung bago maglandfall, pagtawid ng bagyo at paglagpas sa landmass ng ating bansa. Bukas ng umaga sa layong one hundred fifteen kilometers west ng Bacnotan, La Union. At makikita natin sa ating forecast track, bahagyang magiging more to the north-northwest ang pagkilos sa darating naman ng Martes ng umaga, west-northwest ng Laoag City. Ito na po yung location, two hundred eighty-five kilometers per hour. And then mapapansin natin sa pagitan ng Martes hanggang Miyerkules, halos pahilaga ang magiging pagkilos. Bukas or sa darating nga na Martes, posibleng nakalabas na ng P A R. Subalit sa Miyerkules, bahagyang kikilos, pahilagang silangan naman at, uh, three hundred eighty kilometers west of Itbayat, Batanes. So nakikita rin natin sa darating na Huwebes ay nandito na siya sa may bandang Taiwan area. So posibleng, uh, Wednesday ng gabi hanggang Thursday ng madaling araw ay muling pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility. At sa dating nga na Biyernes, posibleng dahil sa interaction niya with the landmass of Taiwan, posibleng humina na lang bilang isang low pressure area ang, uh, Super Typhoon na si Uwan. So ito po yung tinataya nating pagkilos. However, yung senaryo ito, posible pang mabago. Kaya, uh, nagbibigay po tayo ng three hourly update, no? Lagi antabayanan yung three hourly update ng PAGASA. So, ito pong pinakita natin ay forecast track ng posibleng pagkilos ng mata ng bag-, Super Typhoon na si Uwan. Pero dapat tandaan po natin na ang bagyo ay hindi isang tuldok lamang sa mapa. Ang bagyo po ay may lawak. Makikita natin itong kulay nito at itong kulay pula nagpapakita ng mga lakas na hangin na dala ng bagyo at posible pong simula sa sentro ng bagyo, ang lawak ay umaabot ng hanggang around eight hundred kilometers. So, more so dito sa west at saka northern part ng bagyo. So, kung ang bagyo po ay nandito na mamaya sa bandang coastal waters ng Aurora, yung tinatayang mata nito, dahil sa lawak nito na umabot ng eight hundred, yan po ang reason kung bakit mayroon tayong mga lugar na malayo sa sentro, subalit may mga wind signal. At ano na nga ba yung mga lugar na yon? So ang pag-uusapan naman po natin ngayon ay yung tropical cyclone wind signal. Lakas po ito ng hangin na posibleng maranasan sa inyong lugar, no? So itong naka-highlight ng, uh, violet, yan po yung may signal number five. Pinakamalakas na hangin mula one hundred eighteen to one hundred eighty-four or na K P H or greater than one hundred eighty-four K P H dito nga sa central portion ng Aurora, sa Polillo Island, northern portion ng Camarines Norte, eastern portion ng Camarines Sur at Catanduanes. Samantala, uh, signal number four dito nga sa southern portion ng Isabela, Quirino, eastern portion ng Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Aurora, sa lalawigan ng Nueva Ecija, dito sa easternmost portion ng Pampanga, northern eastern portion ng Bulacan, northern eastern portion ng Quezon, natitirang bahagi ng Camarines Norte at Camarines Sur, northeastern portion ng Albay. So yung naka-areas na naka-highlight po ng red, signal number four, and then itong purple, signal number five. Samantala, signal number three sa lugar na naka-highlight ng orange.
Southern portion ng mainland Cagayan, natitirang bahagi ng Isabela at Nueva Vizcaya, signal number uh, three rin dito sa southern portion ng Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, natitirang bahagi ng Pampanga at natitirang bahagi ng Bulacan. Yung mga lugar na may wind signals number five, four, three, napakalakas po ng hangin dyan, no? Epekto, makakasira ng mga iba't ibang uri ng struktura, makakapagpatumba na nakararaming uri ng pananim, mga poste ng kuryente, makakasisira ng mga bahay, lalong-lalo na po yung mga gawa sa mga light materials. And then yung mga karagatan magiging maalon hanggang sa napakaalon, bukod pa yung sa dalang pag-ulan. Pero sa ngayon, ang pinag-uusapan po muna natin yung epekto ng malakas na hangin. Samantala, meron pa rin uh, wind signal number three dito nga sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Laguna, sa natitirang bahagi ng Quezon, Marinduque, natitirang bahagi ng Albay, Sorsogon, Ticao, Burias Island at Northern Samar. So yan po yung binabanggit natin, no? Ang projected movement natin ng mata patungo ng Aurora, pero dahil sa lawak ng bagyo na umabot hanggang eight hundred kilometers mula sa sentro, yan ang reason kung bakit napakarami pong lugar na may wind signal. Samantala sa lugar na naka-highlight ng yellow, wind signal number two po, natitirang bahagi ng Cagayan kasama ang Babuyan Island, natitirang bahagi ng Apayao sa Ilocos Norte, Occidental Mindoro kasama ang Lubang Island, Oriental Mindoro sa Romblon, dito sa may bandang Masbate, Eastern Samar, Biliran, uh, dito sa Northern Central portion ng Leyte. At wind signal number one naman po sa mga lugar na naka-highlight ng light blue. Ito po yung Batanes, and then Calamian at Cuyo Island, sa natitirang bahagi ng Leyte, sa buong Southern Leyte, sa Bohol, Northern Central portion ng Cebu, kasama nga yung uh, Bantayan at uh, Camotes Island, Northern Central portion ng Negros Occidental, Northern portion ng Negros Oriental. Wind signal number one din dito sa may bandang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Dinagat Island, Surigao del Norte, northern portion ng Agusan del Norte, northern portion ng Surigao del Sur. So sa mga lugar na may wind signal number one naman po, inaasahan yung mga pag-ulan at paminsan-minsan pagbugso ng hangin. Subalit, may posibilidad po, no? So sa ngayon, ganito yung arrangement natin ng wind signal. Yung concentration ng malakas na hangin ay nasa kanlurang bahagi. Subalit, asahan po natin na sa dahil na patuloy na pagkilos hanggang sa pagtawid ng bagyong si Super Typhoon Uwan, mas dadami pa po yung mga lugar na may wind signal number five four three. Ma-upgrade yung mga uh, wind signal, existing wind signal natin. Kaya antabayanan po natin yung update ng PAGASA. Now, may mga lugar na walang wind signal, yung hindi nasasakupan ng bagyo, pero posible pa rin makaranas ng mga pagbugso ng hangin. No? Ngayong araw, yung natitirang bahagi ng Palawan, natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao, yung mga lugar na walang wind signal, posible rin makaranas ng pagbugso ng hangin. Bukas, yung ilang bahagi po ng Luzon at natitirang bahagi ng Visayas, and then sa darating na Martes, yung nakararaming bahagi ng Luzon. Kaya, kasi nakita natin kanina, no, by, by Tuesday, posibleng uh, totally nakalagpas na ito ng uh, ating air responsibility at halos wala nang wind signal. Ganun pa man, asahan pa rin yung mga pagbugso ng hangin sa nakararaming bahagi ng Luzon.
Ngayon, ang pag-usapan naman po natin yung dami ng pag-ulan. Kanina po yung pinakita natin na mapa na may color coding, yun po yung mga lugar na may wind signal. Pag sinabi natin wind signal, lakas ng hangin na mararanasan sa inyong lugar. In terms of pag-ulan, yung color coding naman na pinakita natin, yung dami ng babagsak na ulan possibly sa inyong lugar. Pansinin natin, no, karaniwan ng kulay pula, yung more than two hundred millimeters of rain, nasa kanlurang bahagi. Yung malapit sa Bicol at dito nga sa eastern section ng Northern Central Luzon. Sapagkat inaasahan natin na simula ngayong araw hanggang bukas, approaching at tatawid yung bagyo. Kung kaya't yung mga lugar na may more than two hundred millimeters of rain, yung nakararaming bahagi po ng Northern Central Luzon, Southern Luzon. And then, one hundred to two hundred millimeters of rain, natitirang bahagi ng Northern and Central Luzon, ilang bahagi po ng Southern Luzon at maging ilang bahagi ng Visayas area. And then yung yellow, fifty to one hundred millimeters of rain. Ngayon, ano nga ba ibig sabihin nito? Inaasahan po natin sa ganyang karaming pag-ulan, nandyan yung banta ng mga pagbaha sa mababang lugar. Pagbaha sa mga komunidad na malapit po sa ilog, dahil may tendency sa patuloy na pag-ulan, either umapaw yung level ng ilog sa inyong lugar at magdulot ng pagbaha sa mga katabing komunidad, or maaaring yung mga pag-ulan naman sa karatig lalawigan, magpataas ng mga level ng ilog doon, and then nagkataon yung pinakang outflow ay papunta naman sa ilog sa inyong lugar. So dapat aware po tayo doon. And may mga hazard map po ang ating local government, ang ating, uh, local disaster risk reduction managers na reference para po ma-evacuate natin yung mga kababayan natin na nakatira sa mga flash flood prone areas. Samantala, sim-, yan pong pag-ulan na yan, inaasa natin ngayon hanggang bukas ng tanghali. Bukas naman ng tanghali hanggang sa darating ng Martes ng tanghali, mapapansin natin yung pag-shift ng maraming pag-ulan mula sa kanlurang bahagi or silangang bahagi patungo sa kanlurang bahagi ng Luzon, sapagkat by this time, Tuesday, inaasa natin na nasa West Philippine Sea na yung tinatayang sentro ng Super Typhoon Uwan. So yung kulay pula, more than two hundred millimeters of rain dito nga sa La Union at Benguet. And then of course, yung orange naka-highlight, one hundred to two hundred millimeters of rain, and then fifty to one hundred millimeters of rain naman. So paalala po, no, lalo na yung mga kababayan natin na nakatira sa mountainous regions ng Northern Luzon, yung mga lugar na very prone naman po sa landslide. Kung ilang araw pong inaasahang umuulan or uulanin ninyong lugar, then mas malaki po ang tsansa na magkaroon ng mga, uh, landslide sa inyong lugar. Kaya ngayon pa lamang po, ang payo natin, yung epekto ng pag-ulan, pagbaha sa low-lying areas, pagbaha sa mga komunidad na malapit sa paanan ng bundok or, or sa uh, gilid ng ilog, at pagguho ng lupa sa mga komunidad na malapit po sa mga paanan ng bundok. Iyan po ang dapat, uh, isa sa mga paghanda natin bukod sa impact ng malalakas na hangin na mararanasan natin sa ating mga lugar. Pag-usapan naman po natin yung daluyong or yung storm surge, yung malalakas na alon na hahampas sa mga coastal areas dahil sa paparating na Super Typhoon Uwan. So, yung storm surge natin, the next forty-eight hours, simula ngayon, bukas, and then Martes, malaki ang concentration ng matataas na daluyong, more than three meters of rain sa mga coastal areas na naka-highlight ng red.
Mapapansin natin halos yung mga lalawigan sa silangang bahagi ng Luzon. Bakit? Sapagkat iyan po yung lugar na dadaanan ng paglapit ng Super Typhoon, yung sentro. Kaya't andyan yung mataas na projected storm surge height. Yung orange naman, two point one to three meters, and then yung yellow, yan po yung mga lugar na posibleng makaranas ng one to two meters na daluyong ang storm surge. Ang storm surge or daluyong, ito yung paghampas ng malalakas na alon, matataas na alon sa mga coastal areas. So hopefully, lalong-lalo po sa mga kababayan natin sa silangang bahagi ng bansa, na i-secure na natin yung ating mga bangka, na itali na natin. And then kung para makaiwas sa coastal flooding, hopefully nasa mga designated evacuation center na yung mga kababayan natin or sa mga kababayan natin na malayo sa mga coastal areas para maiwasan naman yung peligro na dala ng storm surge. At dahil din sa bagyong si Super Typhoon si Uwan, may tinatawag po tayong nakataas na gale warning. Ito naman yung, yung kaninang pinag-usapan natin storm surge, eh, yun po yung mga uh, lagay ng pag-alon sa mga coastal areas, yung malapit sa dalampasigan. Ang gale warning naman, yung hanggang offshore, malayo, yung kumbaga sa laot. Makikita natin yung mga karagatan sa paligid ng Luzon, Eastern Visayas at maging dito sa eastern part ng Mindanao. Nakataas po ang gale warning, inaasahan na magiging maalon hanggang sa napakaalon po ang mga karagatan dyan, hanggat maaari iwasang pumalaot dito po sa mga karagatang ito na naka-highlight ng pula dito sa ating gale warning na mapa. At dahil po sa Super Typhoon si Uwan, patuloy tayong nagpapaalala sa ating mga kababayan, lalong-lalo po dito sa Luzon, Visayas, and uh, northeastern part of Mindanao, na patuloy na magantabay sa three hourly update ng PAGASA, no? Sapagkat kung ano man po yung mag- maging pagbabago sa pagkilos, sa intensity, agad-agad po nating ilalagay sa ating dokumento para po mabigyang kaalaman yung ating mga kababayan, yung ating mga decision makers, at kung magkakaroon ng adjustment. But hopefully, uh, sa ngayon po, ilang araw na tayo nagbibigay ng babala, secure na po yung mga kababayan natin sa nakararaming bahagi ng Luzon, Visayas at ilang bahagi ng Mindanao na maapektuhan. Patuloy ding makinig at makiisa sa inyong local government at saka local disaster risk reduction managing officers para sa inyong kapakanan at kaligtasan. Huwag po matigas ang ulo, no? Sundin lang natin yung kanilang payo para makaiwas tayo sa peligro ng paparating na bagyo. Pangatlo, sa kasagsagan ng bagyo sa inyong lugar, manatili po sa loob ng bahay or kung nasa designated evacuation center tayo. Iwasan po nating lumabas sapagkat bukod sa peligro na dala ng matataas na possible storm surges sa coastal area, yung malalakas na hangin nga ay pwedeng makapagpatumba ng ilang type ng structures at maging uh, uh, magdulot ng uh, di maganda kung tayo po ay nasa labas ng ating bahay or evacuation centers sa kasagsagan ng bagyo. And then, uh, pang-apat na paalala natin, kanina hinighlight natin lugar na may gale warning, lugar na may wind signals. Huwag na munang pumalaot po yung mga kababayan natin, lalong-lalo yung mga mangingisda at yung mga may maliit na sakyang pandagat sa mga lugar ng may wind signal, sa mga karagatan po na may mga wind signal. At yan po muna latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ang susunod po nating Tropical Cyclone Bulletin ay ipapalabas mamayang alas dos ng hapon. Magandang araw po sa inyo lahat.